Ito guys, nakakairita. Ewan ko kung ako lang ba o maraming tao ang nabudol dito. Kasi first time ko talaga na ano, naggamit ng kiosk sa E T A P. Ang ginawa ko is nag nag-cash in ako ng GCash using that um, ano, E T A P machine, yung kiosk nila. And nag-cash in ako sa ano, nag-cash in ako ng GCash doon worth of one thousand six hundred. And that was March twenty-six around six p m. So, pagka-cash in ko doon, napasok ko lahat ng pera. Okay naman. Pero pagkatapos ng pas- napasok ko yung pera, may nakalagay doon na something bill error or something. And then, automatically, nag, ano siya, nagbumalik siya sa main setting niya, sa yung sa ano niya talaga. Tapos, naisip ko, pagkapasok ng pera, sana dapat yung kasunod nun ay yung, di ba, yung resibo. So, wala. So, bumalik talaga siya sa ano, sa main setting. So, parang may, parang nag-error yung machine nila sa E T A P. And, yeah. And then after that, nagtanong ako kung paano. So, tinuruan naman ako ng guard doon na mag, ano daw, pasok daw ako sa E T A P account. Intercom nila. Yung may Q R doon sa E T A P machine. Tapos, nan, ano lang ako doon. Kina screen ko lang yung Q R. Tapos napasok ko sa ano nila, sa site. Then, nagme-message ako doon. Yung twenty-six pa. Pero hanggang ngayon ha, twenty-eight na ngayon. Monday, Thursday ngayon. Bernis, ah, ano, Huwebes Santo talaga guys. <laughs> Grabe, nairita ako guys. Hindi na, hindi na, okay lang naman sana sa akin na ano, maghintay lang ako. Pero, may nag, kasi nagpost ako, sabi nila na ano, highly recommended daw yung E T A P, ganun ganon. Kasi daw, mabilis daw yung ano. So, nangyari sa akin na nawala yung pera ko, 'di ba? So, nagpost ako, sabi, bakit, nagpost ako na ano, bakit sa akin, hindi naman, walang nabalik, walang nagre-respond. Hindi ko alam kung saan ako um, lalapit. Tapos, may isang babae doon, shout out pala nito ni Miss Luzette Sagon. Lucette Sagon Visido, I don't know if I was wrong. I, I have the all the screenshot of our conversation, you know, of our, of our convo. I was irritated. I was asking her to help me because I think she's the, like an agent or something. I don't know. I have no idea. Because the E T A P was just like, um, ano lang, yung nagre-respond lang parang recording, yung tinata nung tumatawag ako sa number na S M S nila na ano, yung number talaga na pwede tawagan. Ano lang, recording yung sumagot. Tapos nag-message ako sa E T A P, parang bot lang yung sumagot. Bot lang talaga. Tapos, yun, kasi yung babae, parang agent siya doon. Lucette Visido yung pangalan. Shout out kay ate ha. Shout out sa'yo, putang ina. Shout out.
Sabi ko, nag, nagano ako, kinakausap ko talaga siya ng maayos, ganun-ganon. Eh, nung nag-explain ako, sabi niya, eh, ano daw niya ako sa admin. Sige, sabi ko, sige po, sige po, kasi ba, tulungan na naman ako kasi pera kasi pera ko kasi yun eh. Tapos sinisend ko yung pera ko sa kapatid ko na lalaki para sana sa bill ng wifi yon sa province. So, yun. Saka sabi sa tulungan na niya daw ako, nag-send, nag-send siya ng message sa admin o ganun. O tapos, nagsabi ng ilang oras or few minutes or I don't know, fifteen minutes, thirty minutes, something. Nag-reply siya, sabi niya na ano, na-claim na daw yung pera. Tapos sabi ko, putang ina, paano ma-claim yung pera? Wala nga sa akin. Eh, sabi niya, sabi, may nakachat siya doon, admin daw siguro yun ng E T A P. Naintindihan ko naman yun. Sabi na, ano daw, may nag-claim na daw ng pera na yun. At saka, um, sana daw, di ko daw um, binigay yung mga, yung mga detalye. Eh, sabi ko, oh, tama naman. Tama naman yung admin na hindi ko dapat ibibigay yung mga detalye. Pero sabi ko sa kanya, lilinawin ko lang. Eh, wala naman akong binigyan na ibang detalye. O gumamit ako ng ibang account. Sa kapatid ko yun, the one who's receiving the money is supposed to be receiving the money. Because sa number niya, sa number ko pinadala yun eh. Sa number niya yun ng GCash niya. So, sabi ko, mag-follow up na message, mag-follow up message ka rin doon kasi ano, baka mag-reply sa'yo kasi matitrace yung number mo. Eh, sa akin, ako lang naman yung sender. So, ako lang may alam ng mga detalye kasi ako nagsisend ng pera, di ba? So, yun, sabi niya ganun. Naintindihan ko naman yung admin sa E T A P. So, sabi niya, ganun. Eh, sabi niya na ano, na may nagkuha na daw. Eh, sa, tapos, maganda naman yung pag, pakikitungo niya ng una. Tapos, sabi niya sa akin, nung, pag, pag, nung nasabi ko, nagtanong ko siya, natanong ko siya, tinanong ko siya na ano, na, nasaan napunta yung pera ko? Bakit na-claim? Bakit ganun? Bakit hindi napunta directly sa number talaga kung sino, kaninong number yung na-transact doon? So, yun. Sabi niya, sabi niya, huwag kang magalit mo, hindi ako nakipag-away. Sabi ko, hindi naman ako nakipag-away. Nag-explain lang po ako, nagtanong lang po ako kung bakit, bakit ganun, bakit may nag-claim na iba. Na kung tutuusin, hindi naman siguro, hindi naman siguro bobo yung mga ano, E T A P na ibibigay nila sa number na hindi naman yung mismong number nga nagtax-, nag-transact ng money, di ba? So, pag na, ano yun, nasa, naka-record naman yun sa system nila, di ba? Hindi naman ganun, hindi naman, marunong naman sila bago sila na gumawa ng ganun. So, naisip ko baka scam to or whatever. Sabi ko, oh shit. Sabi niya, may na, may na-chat din siya. Pero pinapakita niya sa akin, na nag-screenshot siya na nagka-chat, may ka-chat, ka-chat siya na, ah, nabulol ako, na ibang tao.
Na nakalagay na E T A P. So, so okay, naniwala ako doon na may kachat siya, may tumutulong. Pero yun talaga ako nagdududa nung sinabi niya na nakiklaim na yung pera. Eh, paano makiklaim yung hindi ko nga makita yun sa account ng kapatid ko? Eh, siguro naman sasabihin ng kapatid ko kasi ma-open ko yung account ng kapatid ko, tang ina. So, yun na, naintindihan ko yun na may kachat siya, sabi niya, tulungan daw, ganun ganon. Doon ako nag ano, nag ano siya na hingi daw siya ng I D. I D ko para maklaim yung pera. Eh, yun. Para namang, para talagang, ewan ko lang ha. Siguro, siguro sa totoo lang, kung maghingi yung E T A P ng I D, pero hindi naman siguro true person siguro. True, baka naman siguro po i-ano nila sa link nila na magpasa ng I D doon kasi automatic yun, di ba? Pero yung sa, sa tao ko ibibigay na hindi ko pa kilala, tapos para matrace lang yung money, hindi ko talaga ibibigay, di ba? So may punto naman ako doon. Personal information ko yun. Bakit ko bakit ako magbibigay ng I D doon sa kanila na hindi ko hindi ko naman kakilala? Yung mismong E T A P nga, hindi nga nagre-reply sa akin, puro bot lang nagre-reply. Sa tao ko pala ko po, ko po kaya ko pa kaya na ano, hindi ko kilala. So yun. At saka sabi ko, wait lang, nagtanong ako ulit. 'Di ba ma'am, sabi sabi mo na claim na yung pera ko, okay. Siguro naman, pero sabi mo makiklaim na yung pera kung magbibigay ng I D. Sabi ko nga sa kanya na may, may nakita na may ano daw dun sa maintenance daw ng E T A P doon sa City Mart store dito sa Hernan Cortes, Mandaue, na nagme-maintenance daw doon. Sabi ko, sige, ipapakita ko yung I D ko lahat-lahat kasi nakita, la, nakita naman nila ako na nag-transact doon. Papakita ko sa kanila. Parang yung isa nagalit. Parang, parang yung, yung message niya kung babasahin mo, ganun, parang minasama nila na maging curious na ako sa sarili ko kasi personal information ko yun, kasi pera yun. Pag ipapakita ko yung I D, bibigay ko sa kanila, eh makukuha nila agad-agad, di ba? At pwede din nila hindi bibigay sa akin. Kung maliit lang yung pera, one thousand six hundred lang, pero, pero pera pa rin yun. Sa akin pa rin, <laughs> hindi sa kanila. Yung sa akin lang, sana, sana lang, ma, yung na-raise ko na concern sa E T A P, sana kung sino man yung mga tao na nag-ano sa akin, na agent ba yun o something, sana ma, ano mo niyo yan, kasi hindi talaga maganda yung sinasabi niya. Na, bakit ganun? Tapos sabi ko nga, ma'am, sige ma'am, di ba? Balik tayo doon sa ano. Sabi ko na, ma'am na, sabi niya na mag-ano daw ng I D. Sabi ko, tanungin ko na, itatanong ko lang po kung yung tao ba na, na yun, na nag-claim ng pera ko, syempre sabi niyo, hindi makukuha yung pera pag walang binigay na I D. So, pwede ko po hingiin yung I D para i-raise ko na to yung concern ko sa pulis. Sabi ko, sabi pa niya sa akin nga, sige ma'am, huwag mo akong tatakutin. Hindi, hindi ako natakot. Sabi ko, ba't ka naman matatakot? Sabi ko, nakikiusap ako, lininawin ko lang, hihingiin ko yung pera na nag-claim ng pera ko, hiningin ko yung I D na nag-claim ng pera ko, para i-report ko to, para wala na ibang mabiktima, wala na ibang mascam. Kasi pera yan, di ba?
So, sabi niya ganun, tapos hindi na siya nag-reply, <laughs> guys. Tapos sabi sa, ano pa yun, may sinabi pa siya eh. Wait lang. Basahin ko muna pang ina. Guys, wait lang. Part two ta, part two, part two. Kaya na ako, na pa ko'y kasunod na yan. Wait lang.